Totoong pwede nating maabot ang pangarap natin. Posible talaga yung mangyari. Pero pag nangyari na, hindi na magkakasya sa'yo ang mga damit mo.
Love, babae, lahat kumukupas habang tumatagal. Ah, pare-pareho ang mga lalaki, no? Mahilig sila sa magagandang babae, lalo na kapag bata. Tama ba ako?
Oo. Totoong maraming ang lalaking ganon.
Dahil sa itsura mo, akala ko, hindi ka concerned sa sarili mo. Kung gusto mong pumayat, mag-exercise ka at huwag kang uminom ng pills ng ganun. At huwag ka rin gumamit ng support belt.
Dapat maging matatag ka. I-train mo siya hanggang sumuko siya. Maliwanag ba yon?
Kailangan kong gawin din yung lap?
Gagawin mo yon ng maraming beses. Paulit-ulit yon.